Guni-guni TV.
Ako po si Marivic, 20 years old. Nakatira po ako sa Paco, Maynila. Tatlo po kaming magkakapatid. Bata pa lang po kami nang namatay ang aking ama. Nagkaroon po siya ng sakit sa baga. Kaya ang pagtitinda ng lugaw ang aming hanap buhay. Ako po ang panganay. 2:00 pa lang ng madaling araw ay gising na kami. Nagluluto na si nanay ng itinitinda naming lugaw. May maliit na pwesto po kami sa gilid ng kalsada ng aming barangay. Marami kaming mga suki, karamihan ay mga jeepney driver at mga tricycle driver. 3:30 pa lang ng madaling araw ay dinadala na namin ito sa aming pwesto. 7:00 naman ng umaga ay pumapasok na kami ng dalawa kong kapatid sa eskwelahan. Kalahating araw lang po ang pasok namin sa eskwelahan. 1:30 ng hapon ay nasa bahay na kami. Nasa bahay na rin si nanay. Kahit ilang oras lang ay natutulog kami sa hapon. Paggising naman namin sa hapon, ay sinasama na ako ni nanay papuntang palengke para mamili naman ng mga sangkap para sa lulutuin niyang lugaw kinabukasan. Araw-araw ganito umiikot ang aming buhay. Araw po noon ng Sabado, nag-iikot po ang mga barangay tanod. Isa-isa po nilang kinakausap ang mga nagtitinda sa gilid ng kalsada. Magbibigay po daw sila ng 3 araw na palugit. Kailangan daw, sa loob ng 3 araw ay wala na raw kami. Bawal na raw magtinda sa gilid ng kalsada. Sinabi ni nanay na pag pinaalis nila kami ay mamamatay kami sa gutom at hindi na kami makakapag-aral. Lahat na nagtitinda sa gilid ng kalsada ay nabigla sa sinabi ng mga barangay tanod. Naisip ko kaagad na paano na kaya kami. Sa pagtitinda lang ng lugaw kami kumukuha ng pagkain. Kinabukasan, nagpunta si nanay sa kapatid ni tatay. Nakatira ang kapatid ni tatay sa Cavite. Hihingi siya ng tulong dito. Pagdating ni nanay sa Cavite, kwinento niya ang aming sitwasyon. Nang nalaman ito ng kapatid ni tatay, ay agad niya kaming pinalipat sa tabi ng bahay niya.
Ang akala namin ni nanay ay sa bahay niya kami titira. Nagulat kami, sa kulungan ng baboy niya kami pinatira. Wala kaming nagawa ng mga oras na yon, kundi tumira sa kulungan ng baboy. Wala na rin kaming babalikan sa Paco. Wala kaming pang-upa ng bahay. Sinabi ng kapatid ni tatay na linisin na lang naming maigi ang kulungan. Isang taon na daw na wala siyang alagang baboy. Nag-iisang kapatid ni tatay si Auntie Belle. Simula nang dumating kami sa Cavite, siya ang nagpapakain sa amin. Pero may kapalit yon. Ginagawa niya kaming katulong. Wala kasing nagtatagal na katulong sa kanya. Sinasabi ng ilang nakakausap ni nanay na dati daw ay may kinakasama si Auntie Belle. Lagi raw nilang naririnig na nag-aaway ang dalawa. Lasenggo raw ang kinakasama nito. Lagi raw nitong binubugbog ang Auntie Belle ko. Pero matagal na raw nilang hindi nakikita ang lalaki. Isang gabi naghuhugas si nanay ng mga plato sa lababo nang nagulat siya na may malaking anino siyang nakita. Itim na itim ito. Natakot si nanay kaya nabitiwan niya ang plato at nabasag ito. Galit na galit si Auntie Belle nang nakita niyang basag ang plato. Kwinento ni nanay ang nakitang itim na anino. Kitang-kita sa mukha ni Auntie Belle na takot na takot ito. Bigla itong tumakbo sa loob ng kwarto niya. Simula nang lumipat kami sa Cavite, tumigil na kami sa aming pag-aaral. Ang akala kasi namin ay maganda ang magiging buhay namin sa kapatid ni Papa. Kinabukasan, maagang umalis si nanay para puntahan naman ang kapatid niya sa Pampanga. Nagtratrabaho ito sa isang gasolinahan. Stay in ito sa kanyang trabaho. Ang mga magulang ni nanay ay taga Bicol. Mahirap lang ang buhay nila kaya naisipan nila magkapatid na lumuwas dito sa Maynila. Nagkahiwalay lang sila ng kapatid niya nang nag-asawa na si nanay. Nalaman ni Auntie Belle na umalis si nanay. Galit na galit ito. Hindi man lang daw nagpaalam si nanay. Sinabi ng kapatid ni nanay na pwede raw kaming tumira sa kanya. Makikiusap raw siya sa amo niya.
Hinintay pa ni nanay ang amo ng kapatid niya, kaya hindi kaagad siya nakauwi ng gabi na yon. Hindi kami makatulog ng mga kapatid ko. Nag-aalala kasi kami kay nanay. Nagulat kami nang narinig naming nagsisigaw ang Auntie Bel. Mabilis kaming tumakbong magkakapatid para puntahan siya. Nakita namin ito na nasa isang sulok. Nanginginig ito at sigaw ng sigaw. Nang nakita niya kami magkakapatid, sinabi niya sa amin na wag namin siyang iwan, samahan daw namin siya sa kwarto niya. Nang nahimasmasan na siya, sinabi niya na doon na lang kami matulog sa kwarto niya. Malaki ang kama niya kaya apat kami magkakatabi sa isang kama. Naging palaisipan sa akin kung ano ba ang kinakatakutan niya. Maya-maya lang ay nakatulog na siya. Nakaramdam ako ng uhaw kaya dahan-dahan akong lumabas ng kwarto. Pumunta ako sa kusina para uminom ng tubig. Sa gripo ako ng lababo kumuha ng tubig. Naisipan ko na baka pag sa ref ni Auntie Bel ako kumuha ng tubig ay magalit ito. Naramdaman ko na may naglalakad sa sala. Naisip ko na baka isa sa mga kapatid ko. Habang umiinom ako ng tubig, may nakita ako sa gilid ng mga mata ko na may lalaking nakatayo. Bigla akong nilingon, wala naman. Agad akong pumunta sa sala. Tinignan ko kung sino yung naramdaman kong naglalakad. Laking gulat ko nang may nakita akong lalaking nakaupo. Titig na titig ito sa akin. Napasigaw ako ng malakas. Tumakbo ako papunta sa kwarto ng auntie ko. Nang nakita ko na naman ang lalaking nakatayo. Nakatayo ito sa harapan ng pinto ng Auntie Bel ko. Nagsisigaw na ako na nagsisigaw. Nagising ang mga kapatid ko at ang auntie ko. Kwinento ko sa kanila ang nangyari. Takot na takot si Auntie Bel. Nanginginig ang buo niyang katawan. Buong gabing hindi siya nakatulog. Takot na takot rin kami magkakapatid. Kahit na gusto na namin bumalik sa kulungan ng baboy, ay ayaw kaming paalisin ng kapatid ni Papa.
Kinabukasan, maagang dumating si nanay. Kwinento ko lahat kay nanay ang nangyari. Sinabi ni nanay na malapit na raw kaming umalis. Aayusin lang daw ng kapatid ni nanay yung lilipatan namin. Pag ayos na ay pwede na kaming lumipat. Tuwang-tuwa kami sa kwento ni nanay. Nang araw na yon ay hindi mapakali ang kapatid ni Papa. Sigaw na ito ng sigaw. Kung minsan naman ay umiiyak. Mula nang nakita ko ang lalaki sa bahay ng Auntie Belle ay natakot na uli akong pumasok dito. Isang araw, nagulat kaming lahat na nagsisigaw si nanay. Agad akong tumakbo sa bahay ng auntie ko para alamin kung bakit sumisigaw si nanay. Nakita ko na may hawak si nanay na martilyo. May nakakalat sa lapag na bungo ng tao at putol-putol na buto ng kalansay at mga basag-basag na semento. Si Auntie Belle naman ay tawa ng tawa. Nangilabot ako sa nakita ko. Nang nahimasmasan na si nanay, ay agad niya akong hinila palabas. Agad kaming lumabas para tumawag ng pulis. Pagdating ng mga pulis at ni nanay sa bahay ni Auntie Belle, ay nakita nila si Auntie Belle na umiiyak katabi ang hiwa-hiwalay na kalansay. Wala na siya sa kanyang katinuan. Nababaliw na ito. Dinala si Auntie Belle sa mental hospital. Nag-imbestiga ang mga pulis. Sinabi ni nanay na inutusan raw siya ni Auntie Belle para basagin niya ang ilalim ng lababo. May nakita siya sa ilalim ng lababo na isang sako. Pinabukas ito sa kanya ni Auntie Belle. Laking gulat niya na makita niya na kalansay ang laman ng sako. Mga ilang araw lang nalaman ni nanay na ang dating kinakasama ni Auntie Belle ay ang kalansay. Pinatay daw ito ng auntie ko. Para itago ang krimeng ginawa niya, ay pinutol-putol nito ang katawan ng lalaki at sinemento niya ito sa ilalim ng lababo. Nangilabot ako sa narinig ko. Naisip namin ni nanay na gusto ng lalaki na magkaroon siya ng hustisya. Hanggang ngayon ay walang nakatira sa bahay ni Auntie Belle. Walang may gustong tumira rito. Sa ngayon ay sa Pampanga na kami nakatira. May maliit na kaming pwesto ng lugawan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.